Yo, what's up YouTube, what's up mga trops? Maligayang pagbabalik sa ating YouTube channel. Ngayong araw mga trops, dito naman tayo mag-update sa first din ng J B L. Ito yung tabi ng Goldilocks. Yan, naka... Yung, kaka-new arrival lang pala na ito. Pero yung garments nila is one two nine na lang. And all garments yan. So okay natin yung okay yan dyan. Di pa sila nakasila pero may mga bawas na yan. Yan, mga karamihan dito mga pambabae na magaganda pa yung condition. May mga panlalaki pa din naman. Silipin natin mga trops, tara. Samahan nyo ako. Let's go! Mga trops, dito man tayo sa hilera na to. Yan si Buddy, oh, nag-vlog na rin siya. Ang dami mga pambabae dyan, marami. Hmm. More on pambabae dito mga trops eh. Unahin na natin dito sa part na to. Ito yung unang-una nakita kong solid dito. Anong gasil siya na suede. Ganda no? Ganda ng condition na ito. Pogi pa. Pang lalaki to pwede. Yan, one eight eighty-five. Yan, minimal drugs lang siya. nine and a half to, U S. Yan, insole nandyan pa. Yan, may konting issue lang siya dito. Pero hindi nakaka-affect. Ang ganda pa ng condition. No? Ang linis tignan. Ito next natin, Adidas. Boost. Pure Boost yata ito yung tawag dito. Pure Boost. Yan, wala nga lang siyang insole. Pero lagyan niya lang kasi malambot naman yung ano niya. Yung apakan niya. Kasi Boost technology na rin siya. Pero kung titignan yung ilalim niya, napakaganda po. Yan, maganda pa yung condition. two three eighty-five. Alam niyo naman yung presyo sa mall na itong mga to pag mga brand new. Ito parang box na nga lang din kulang na ito eh. Yan, size nine U S din. Yan, kasya to sa nine point five. Yan, two three eighty-five. Ito may nakita tayo dito, Polo. Pang lifestyle to. Yan, linisan nyo lang kasi medyo madungis lang siya. Yan, yung insole niya hindi na ano, replacement na lang kasi Adidas na yung insole niya. one two eighty-five. Yan, bali size ten din to, panlalaking size yan. Insole nandyan pa. May nakita tayo dito ng ano, Wade na pang basketball, kaya lang pambata to. Pero mura lang oh. six eighty-five lang. Yan, gam-, uh, translucent outsole siya. Wala pang pudpud no. Medyo maliit lang to. Yan, may zipper, buo pa yung zipper niyan. Yan, wala nga lang insole to. Size thirty-six, parang ano siya, size six sa ano, panlalaki, ganun. Ito meron pa sila dito, Puma. Yan, Puma, Mister Doodle. Yun, medyo madungis lang yung dito nyo. Hindi siya ano, hindi siya paid. Matatanggal pa yan. Ang ganda pa ng condition nito, madungis lang siya. Linisan nyo para magmukhang bago. Yan, no, minimal drugs lang, one eight eighty-five. Size eight point five sa U S. Ang original pa yung insole niya, no, Mister Doodle. Yung mga trops, dito naman tayo sa part na to. Um, dito may mga nakita pa akong solid pa eh. Yan. Ito, yung Adidas na running shoes. Sense Boost mga trops, ito yung marirecommend ako sa inyong sapatos. Ano, two three eighty-five nga lang siya, pero parang bago pa din, parang box lang kulang.
Yung size pala nito is nine and a half, nine and a half. Wala lang, ay hindi, may insole pa. Yun, baka magustuhan nyo, translucent to. Puti pa no, puti ng boost, parang bago pa talaga. Yan, nine point five to ah. Baka magustuhan nyo to. Ito mga trops, baka naghanap kayo ng basketball shoes, meron sila ditong Zion one. Check natin yung size nito. Ito yung size niya, ten point five. Yan, replacement insole na lang siya. Yan, may heel na nga siya, tsaka toe drag konti, one eight eighty-five. Yan, kung mga rabas niya, pwede pa to. Yan, medyo, medyo makinis na nga lang yun yung pinaka-honest issue niya. Yan. Nasa inyo pa rin kung bibili niyo mga trops yung sapatos na to. one eight eighty-five siya. Ito mga trops, may nakita pa tayo sa ilalim mo. Li-Ning pang basketball. Triple white siya pero konting yellowish na sa ano. Ito yung plastic niya dyan. Oh. Na materials. Yung size nito nine point five U S. Yan, insole na andyan pa. Yan, legit na ano to. Li-Ning to. Yan, baka magustuhan nyo. Yan, one eight eighty-five yung price. Yan, kung makikita nyo ilalim, pwede, pwede pa pang laro. Ito mga trops, oh, Adidas Jogger. Yan, pambabaeng size to. Ito, pwede pa to. six eighty-five lang to. six eighty-five yung price. Yan, size six sa U S panlalaki. Sa babae, pwede to seven, seven point five. Next natin mga trops, ito, Yeezy. Yan, baka naghahanap kayo. Yan, two eight eighty-five yung price na ito. Yung size pala na ito mga trops is ten and a half. ten and a half siya. Yan, may insole pa siya. Yan, baka magustuhan nyo itong Yeezy na to. Next natin mga trops, ito, Jordan one. Ganda ng colorway, malinis po. Yan, may konting himulmul pero ayan, alam niyo naman gagawin dyan. Napakaliit na ano, issue lang yan. Yan, insole, nandyan pa. Yan yung ilalim niya, maganda pa. two three eighty-five yung price nito yung Jordan one na to. Yan, baka magustuhan nyo. Yan, size ano to, size eight sa U S. Next natin ito mga trops, oh. Nike Dunks na size nine point five. Yan, insole nandyan pa. Yan, may kasunod siya dito yung. Yan, maganda pa din to, maputi pa yung ilalim mo. two eight eighty-five. Yan, maganda pa yung condition niya ito, solid oh. Next natin to mga trops, oh, Puma. Angas na ito. May air bubble siya. Yan, baka magustuhan nyo ito, one eight eighty-five yung price. Tapos ano, size nito is size ten U S. Yan, may insole pa siya, original pa insole na ito. Ganda pang lifestyle. Next natin to mga trops, yung Adidas na to. Yan, Adidas Equality. Ah, mukha rin siyang ano, Adidas ano, Superstar. Pero iba siya. Ganda no. Yung nakasulat oh, para ano, Pharrell Williams. Check natin yung size nito. seven and a half siya sa panlalaki. Yan, insole nandiyan po.
Ang ganda ng colorway nito, baka magustuhan nyo. Yung price pala nito, one eight eighty-five. Ang ganda pa, no? Ito, may nakita pa tayo dito, Nike Blazer na high. Yung purple colorway. Yung ilalim niya mga trops, so one two eighty-five yung price. Ang insole nandyan pa. Size nine point five to mga trops, baka size nyo to at magustuhan nyo. Yan, puntahan nyo na lang dito. Ito mga trops, so kakaiba yung colorway nitong Converse na to. Yan, parang minsan lang makita, bihira lang makita. one two eighty-five to. Yung size pala nito mga trops is check natin. Yan, size six siya sa U S, size six. Ayun yung ano yung insole ng mga trops, oh. Original pa. Ganda, ang ganda ng design nitong Converse na to. Ito mga trops, may solid pa dito na Adidas. Yan oh. Triple white siya. Ano ito, marirecommend ako sa inyo sapatos na to. Maganda pa, maputi pa yung bus nyo. Tapos one eight eighty-five yung price. Wala pang pudpud eh, no? And insole nandyan. And panalangin size ten and a half siya. Ang ganda po, quality pa to. And ulitin natin, one eight eighty-five yung price. And baka magustuhan nyo. Ito mga trops, oh, Jordan one, oh. Na ganun yung color. Ang ganda, oh. Nag-reflect. Parang ano, chameleon yung ano, colorway niya. Nagpapalit-palit lang, nag-reflect. And one two eighty-five. And insole nandyan. six Y. six Y. Ang ganda, no? Anti-gravity machine. Yan, collaboration siguro to. Ang ganda, oh. Ito mga trops, baka magustuhan nyo, pang regalo nyo. Pang babae lang din yung size nito. And insole nandyan pa, maputi pa yung box mga trops, oh. Ang ganda po, eight hundred eighty-five pesos lang. Halos bago pa din, no? And ito yung size nito is size five sa U S. Yan, panlalaking size. Sa babae pwede ito seven. Dito sa dulo mga trops, oh, yan, may mga boots sila dito. Yan, may mga boots. Ayun, may mga bag din sila dun, no? Yan, pero yung mga garments, one two five, ayan yung mga nakasale. Mga garments, all garments eh, one two five. Handa, pambag mga trops, so paikot yan. Si Buddy, oh. May mga ano pa dyan, may mga bag, ang dami. Dito sa part na dulo. Ayan, kompleto naman, may pambaba, may pangtaas na mga garments. Ito mga trops, may nakita tayo dito basketball shoes, solid. Lebron James, no? one eight eighty-five siya. Walang issue, no? Okay na okay pa to. Maganda pa. Insole nandyan. Check natin yung size nito. Ganda nito, no? Size ten U S. Oh, ganda pa ng condition nito. Baka magustuhan nyo to. one eight eighty-five lang, size ten. Ito mga trops, sa ilalim mo meron pa dito.
Lalong tataas ang value nun, no?
Jordan din.
Yung loka niya, no?
Ganda ng kulay mga trops, oh. Yan, blue, black, tsaka white yung colorway. Ito, pwede pa ito panlaro, oh. Wala pang pudpud. two three eighty-five siya. Yan, maganda pa ko. Quality pa to. Check natin yung size na ito.
Yan. Yung insole nandiyan pa naman. Hindi ko makita yung size, tingnan natin sa pares niya. Ito meron. Size eight siya. Size eight. Yan, may insole pa, baka magustuhan nyo to. Yan, oh. two three eighty-five yung price niya. Ito pa mga trops, oh. Lebron, meron tayo dito nakitang Lebron. Mga trops, ang ganda na ito. Yan. Minimal drugs lang siya, oh. two eight eighty-five yung price na ito. Yan, malaking size to. Yan, nandiyan yung insole. Ito. Size eleven U S. Tapos check natin. Yan, may insole pa. Kompleto pa rin. Wala pa siyang sole shape punit. Yan, two eight eighty-five yung price. Next natin ito, Jordan ulit. Yan yung Jordan Zoom, oh. Yan, may heel drag na nga siya tsaka toe drag. one two eighty-five yung price. Pamorma, pwede pa to. Linisan nyo na lang. Insole nandyan. Size eight sa U S. Yan, baka matripan nyo pa rin to. Next natin mga trops, ito sa ilalim, oh. Air Max. Yan, Air Max. Baka magustuhan nyo to. Yan yung insole nyo. Nakalagay Vapor Max nine point five U S. Yan, baka magustuhan nyo yung price nito, two three eighty-five. Baka magustuhan nyo itong Air Max na to. Solid pa yan. Kaya mga trops, yung napakita natin yung mga pwede nyo ma-score dito, mga running shoes, more on running shoes talaga, tsaka mga pang lifestyle na pang babae. Yan, nagbablog pa sila Eric. Yan, panoorin nyo lang iba sa kanila. Yan, mga garments mga trops, kayo na bahala pa sila na one two nine all garments. Yan, kasama na si Buddy, tapos na rin siya. Yan, si Eric nagbablog pa. Yan, panoorin nyo lang iba sa kanila. So kami Buddy tsaka si Tol. Yan, Eric T V mga trops. Yan. Nagustuhan nyo yung video mga trops, paki-like, subscribe, sama nyo pindutin yung bell button para lagi kayong updated sa mga bago video na ilalabas pa natin. Ito yung J B S sa ano, tabi ng Goldilocks mga trops. Yan. Google Map lagi ko na sa description. Yan. Ingat kayo lagi mga trops. Peace!